Inabangan ng mga nagtapos sa isang unibersidad ang talumpati ni Senadora Miriam Defensor Santiago sa Maynila kahapon. Sa graduation speech ng senadora, sinabi niya na ang buhay ay ang pagkakaroon ng karunungan at dunong. Wala daw saysay ang buhay kung hindi ito bibigyan ng kahulugan. At para sa senadora, ang makipag-away sa kapwa niya politiko na nagnanakaw umano sa kaban ng bayan ang nagbibigay kahulugan sa kanyang buhay. At sa pamamagitan ng fresh na pick-up lines, pinatamaan niya ang mga tinatawag niyang plastic at epal na politiko.
Bakit nakaschedule sa tag-init ang kampanya para eleksyon? Dahil dito napapatunayan kung anong klaseng politiko ang nangangampanya. Kung matunaw sila sa init, ibig sabihin plastic sila. Kung masunog sila sa araw, ibig sabihin mapapel sila. At kung mahilig silang magbilad sa araw, malamang buwaya sila. So I'll begin with a light note. Kung ayaw mo yung nanliligaw sa iyo, sabihin mo sa kanya, "Whew, para kang summer, wala kang class." Alam mo ba kung bakit pumasa ang anti-cybercrime law? Dahil sa profile picture mo. Kapag sinabi sa iyo ng boyfriend mo na nalalamig na siya sa iyo, buhusan mo ng gasolina at silaban mo.